Magandang hapon po. Shout out po kay Boss Samuel Garin. Boss, mag-ingat kayo lagi sa biyahe nyo. Dito po ako ngayon sa gitna ng kabukiran. Ang gagawin po namin dito, magtatanim po kami ng buto ng okra. Ito po yung tataniman namin. Ito po. Dalawang pitak po ito na malaki. Bali dalawa lang din po kami magtatanim. Yan. Hanggang doon po. Bali mag-umpisa na po kami. Ang pag-umpisahan po namin ay magtutulos po kami ng ito. Tutulos namin dito. Katapos po, ayan, gagamitan namin ng lubid. Lalagay namin ang lubid dito sa tulos. Ito po yung tinatawag na guide. Ito po yung susundan namin bago namin itanim ang buto ng okra. Ayan po ah.
Dali mo yung ano, panukat isa, saka yung isang tulo.
Yan po, nandito na kami sa kabilang dulo. Tutulusan po ulit. Para itong tali na tunasol, itatali po dyan. Tapos po, gagamit po kami ng panukat. Ito po yung panukat. Ito, yan. Yang ano na yan, kahoy na yan. Susukat po yan dito. Yan, ganyan. Panukat po yan. Mag-umpisa na po kami sa aking gagawin po. Ito po yung hawak ko. Ito po yung tinatawag na kakawate. Ito po yung ginagamit namin sa pambutas ng lupa bago magtanim ng buto ng okra. Ito, matulis po siya. Yan, ito po yung pangbaon namin. Panghukay. Ito po, ganito. Hindi po naman kaya kailangan ng masyadong malalim na pagbabaon ng lupa. Kasi buto lang <clears throat> ng okra to eh. Ilang ano, estimate na lang. Layo.
Sige, pwede.
<clears throat> Kailangan po yung distansya ng pagtatanim ng buto ng okra. Kailangan mo lang estimatein din. Hindi ganong malayo. Saktuhan lang. Ang gawin po namin yan hanggang doon. Hindi ko gaano ma-detalye sa inyo to ha. Ito naman po yung ginagawa ng pagtatanim ng buto ng okra yan. Ganyan po. Yan. Pagtatanim po ha. Ang bawat isang butas po. Ang bawat isang butas, tatlo, dalawa po. Pag namatay yung isa, meron pang isa, dalawa. Pag namatay yung isa, may isa pa. Katapos po, ginaganon lang to. Pag may tanim na, gaganon lang. Gaganon lang siya. Yan. Ganyan po. Nakaisang ano na po kami. Yan, lilipat naman po kami sa kabila. Yan. Ito po yung ginamit naming buto. Yan. Ayan. Ramgo. Seeds. Yan. Ito po yung laman niya. Ito po yung buto ng okra. Maliit lang po. Yan po. Yan. Pangatlo na po namin yan. Kasi kaya sinusukat po namin yan. Kailangan talaga sukatin yan kasi may distansya yan. Para di maluwag yung okra sa paglaki niya, di sa hirap. Yan. Yan ang mga panukat. Mga ano pa to? Mga isa, dalawa, tatlo, mga apat pa na mga ano to, salin. Para matapos na yung kabuuan nito. Makaabutin kami ng gabi nito. Ubusan po kami ng ano, ng buto. Ang kapuno nito, naubusan kami. Nanguha pa yung kasama ko ng ano, reserbang buto. Binibili po to sa Balanga. Ayan po, okra. Yan, dito na po kami. Siguro mga ano pa to. Isa, dalawa, mga tatlo na lang na lipat. Tapos na kami. Lipat na naman kami sa kabila. Kalabasa naman. Tapos na po kami. Yan. Tapos na po kami hanggang doon. Yan. Po, pangalawang buti na namin to. Naka isa't kalahati kami na buto ng okra. Yan. Ito. Isa malaki to eh. Lilipat po kami. Sige po. Yan po ang aking video. Maraming salamat po. Paki-follow niyo po ako, paki-click notification bell po, subscribe niyo ako para lagi po kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Mabuhay po kayo, lagi kayo mag-ingat. Magandang gabi po.